Hindi siya kagaya nung naranasan ko nung nasa crematory ako.
O yan, ano nangyari naman dyan? Medyo nakakatakot na to ha. Crematory na tong usapan, no?
Eto, uh, way back two thousand eight, two thousand eight or two thousand nine yun. So maaga ako pumapasok niyan. Lalo na pag alam kong umaabot ng anim ang cremation ko per day.
Mm.
Maaga ako pumapasok. So usually three A M nandun na ako sa crematory. Kasi maglilinis ako niyan eh, ng crematory.
Mm.
Ang tao lang nun is yung security guard. So ang uh, layo niya sa akin is parang three hundred meters away sa akin eh.
Mm.
So ako lang ang mag-isa na nasa crematory place. Siya nasa harapan pa. Binuksan ko yung pinto. So parang may sumipa lang na malamig eh, ganun.
Oo, parang ngayon ang lamig nga eh. Oo.
Pumasok ako. Ah.
Oo. Tapos?
Pumasok ako. Pasok ko, naglinis na ako. Paglabas ko parang iba. Parang alam mo yung may humaharang sa'yo. So tinuloy ko pa rin, lumabas ako. Mas parang para ka nga akong lalagnatin eh, nung pakiramdam ko nung umaga na yun.
Mm.
May lumipad na parang platito ba yun?
Platito sa, sa crematory.
Babasagin yun ha. Mataas yung pinanggalingan niya pero tinignan ko hindi siya nabasag.
Lumipad lang para mag-ingay. Kasi maingay yan, di ba?
Alam mo para kang para kanyang para kanyang tinawag yung attention mo.
Yung babasagin. Mm.
So papunta sa akin. Hindi naman niya siguro intention na patamaan ako, parang papunta sa akin.
Mm.
So sumigaw.
Para lang masabi nga, oh, nandito rin ako.
Mm.
Parang ganyan.
Sumigaw ngayon ako. Sabi ko, sino yan?
Oo.
Nagalit pa ako doon sa gwardiya. Sabi niya, hindi ako. Ang layo-layo ko sa'yo.
Tsaka ba't ka naman babatuin ng platong babasagin?
O bakit naman? Kasi una-una, inaantok na nga rin daw siya.
Oo, oo.
Bakit pa siya magtitrip? Parang ganun.
Mm.
Di tumingin ako sa paligid kasi sementeryo yun. Maraming mga nakatira doon na talagang doon na tumitira sa mga ano.
Mm. So, ibig